Okay, ah, isang magandang hapon po, Ma'am Lorna, at maraming salamat po sa pagtitiwala po sa Wanted sa Radyo.
Magandang hapon po, attorney.
Ma'am, um, kailan niyo po huling nakita ang inyong pamangkin na si Maritoni?
Actually po ma'am, nung umuwi po ako nung July, yun po yung last na nakita ko po siya.
Mhm. July, galing po kayo saan, ma'am?
Ah, nagbakasyon po ako, bale nag-leave po ako sa trabaho ta's umuwi nagkita pa po kami, ma'am.
Mhm. Tapos July nagkita pa kayo. Okay, tapos ano po ang huli ninyong pag-uusap, ma'am?
Ang ano ko ang ano niya po sa akin ma'am na naglalambing lang po siya, nagyayakap kasi usually ginagawa niya po yun 'pag nakikita niya ako, eh.
Mhm.
Wala naman po siyang sinasabi, okey naman po yung tingin ko sa kanya.
Mhm. Mhm. Okay. Kayo po ba ay magkasama sa iisang bahay or magkahiwalay po kayo ng tirahan?
Magkahiwalay po, ma'am.
Sino po ang kasama ni Maritoni sa bahay, ma'am?
Yung parents niya po.
Okay, si parents po, last na nakita si Maritoni September twenty-two, tama po ba?
twenty-one ng gabi po.
twenty-one ng gabi. Ano po?
Nung before po sila matulog, yun po yung huling nakita nila.
Okay, tapos after po nung natulog sila, ma'am, kinabukasan na wala po si Maritoni?
Ang kuwento po ng hipag ko, yung anak niya daw po na pangalawa, ginising daw po siya ng mga bandang three or two na wala daw po yung ate niya.
Mhm. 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 Mhm.
Ngayon, bumangon po yung hipag ko, tiningnan doon sa higaan, wala daw po. Tapos pumunta po diyan sa kapatid namin na nakapitbahay lang nila, kung nandoon, wala daw po.
Mm. Mm.
Tapos saka sila pumunta doon sa bahay po nung lalaki. Para po yung yan po yung sinasabing boyfriend niya daw po, Jesus Ecleo po yung pangalan niya.
Sino po ang lalaking tinutukoy niyo, ma'am? Okay, so may boyfriend itong si Maritoni at siya po ba yung ama nung...
Yun po. Yun yun po, yun po yung sinasabi ng pamangkin ko na siya po yung tatay ng dinadala.
So nung pumunta po yung inyong pamangkin na isa pa at saka yung magulang po ni, ni Maritoni doon sa bahay ni Jesus, ano po ang nakita nila? Nandun po ba si Maritoni?
Wala daw po, ang sabi po daw ng nanay ng lalaki, wala daw po doon yung anak niya, wala rin daw po din yung pamangkin ko.
Mhm.
Nawawala din daw po yung anak.
So wala po kahit text or hindi na rin po ba matawagan ang telepono ni Maritoni, ma'am?
Wala pong cellphone actually si Maritoni ma'am, pero yung lalaki mayroon, yun, yun nga lang, kami pamilya namin wala kaming contact mismo sa lalaki.
Okay.
Yung bale, per, bale pamilya lang niya lang talaga ang may contact doon sa lalaki.
So ito pong nanay nung lalaki ni Jesus, kailan po nila huling nakausap yung anak po nila?
Ang hindi ko lang po sure ma'am kung kailan kasi hindi ko pa po sila mismo nakakausap ng actual po. Kasi nandito po ako sa Maynila.
Mm.
Bale, information lang ang pinabot po sa akin ng hipag ko tsaka mga kapatid ko para makalapit po sa inyo.
Mm. Ah, okay. Kasi hindi sila personal na makapunta dito talaga.
Opo. Opo.
Pero trinay na po ba nila, ma'am, na kontakin yung lalaki through doon sa parent po or parents nung lalaking yon or hindi po?
Ang hindi ko po alam kung sa, sa parents po ng lalaki, trinay nila kasi parang ang ano po doon, hindi pa po nakipag-cooperate yung family nung lalaki. Kasi nung pumunta po yung hipag ko, Yun lang po yung natanggap nilang information doon sa parents po ng lalaki.
Mhm. Okay. Pero wala naman, ma'am, signs na pinilit po si Maritoni na or kung dinukot po siya, wala naman pong ganon.
Sa palagay ko po, wala po kasi ang sabi po ng hipag ko may naiwan daw naman na letter yung pamangkin ko na may nakasulat ng I love you ma, I love you pa.
Ah, so kumbaga naglayas po talaga si Maritoni.
Opo.
Kum- kumbaga based doon sa letter na yon at saka yung circumstances na siya po yung nagdadalang tao doon sa isang lalaki, yun po yung naging conclusion natin.
Mm. Opo.
Nasabi na po ba natin sa kapulisan, ma'am, yung sitwasyon po natin?
Opo. Yung tungkol po sa kalagayan ni Maritoni na nagbuntis, nagkaroon na po ng, ah, nakapag-file na po ng case 'yan sa munisipyo po namin.
Mhm. Mhm.
Actually, ang sabi po ng kapatid ko, nag-aantay na lang ng warrant of arrest para sa lalaki.
Ah, okay. So, saglit lang po. Hindi po, um, kumbaga hindi maayos ang relasyon nitong lalaki at saka yung ah, pamilya ni Maritoni?
Hindi po naging maayos dahil may mga nangyari po na before na hindi naging maganda, naging maayos kaya hindi nagkaroon na ng la opo.
Oo. Nagkaroon na ng kasuhan. Okay. Pero sinabi po ba natin sa mga pulis na si Maritoni po ay nawawala simula po September twenty-two?
Nung nag-inform po sa akin yung kapatid ko tsaka hipag ko na nawawala, sinabihan ko po sila na mag-contact po dun sa Rapu-Rapu, dun sa munisipyo na inform sila na nawawala.
Mm. Mm. Mm.
So, ang hindi ko lang po ma-sure kung na-inform po nila dahil naintindihan ko naman po yung sitwasyon ng mga pamilya ko doon na medyo blangko po sila.
Mm. Mm.
Hindi ko po na
Mm. Ano po ibig sabihin natin na blanco, ma'am?
Da dahil ano po sila, hindi nila alam kung saan buong araw po sila naghahanap sa bata.
Mga naguguluhan siguro, attorney,
Ah,
Parang ano po sila opo,
opo.
nagugulumihanan na, parang ganon.
buong araw ang ano po, buong araw po naghanap yung parents niya, yung mga kapatid ko, naghanap po doon sa bata. Doon sa mga possible po na puntahan po nung bata.
Okay.
Kasama po yung lalaki kasi yung ano po, may nakakita po kasi na kasama yung lalaki.
Mm.
Nai-mention mo ba, ma'am, na pinsan po niya yung naka
Opo, pinsan niya po.
Hmm, nabanggit niya, pinsan nung lalaki, pinsan,
Opo, okey.
Mag-third cousin po sila.
third cousin.
Third cousin, okey, okey.
Yes po.
Oo, okay. Pero in any case, ma'am, well, of course, tutulong tayo na Shari, uh, i-inform natin yung mga kababayan natin kung sino po yung nakakita kay
Yes, attorney.
Opo.
Maritoni or doon po sa kanyang ah, boyfriend, ah, kung sino po nakakita sa kanila sa Albay.
Hmm.
Pero advice lang din po na makipagtulungan po tayo sa ating ah, kapulisan sa mismong lokal po sa Albay.
Opo, yes po.
Kasi ah, syempre kung nawawala po talaga siya, hindi naman po talaga natin sigurado kung siya ay naglayas or kinidnap ba or baka nakadetine na somewhere na hindi po niya, kumbaga hindi voluntarily, mas maganda po na ipagbigay alam natin yan sa kapulisan para ma- makipagtulungan po tayo para hanapin siya, okay?
Opong Opo. Opo. Yes. Ah, yes po, opo.
Ma'am Teresa Diamante, hello, good afternoon po.
Good afternoon, ma'am.
Ma'am Teresa, meron po tayo ditong ah, isang complainant, si Ma'am Lorna Bernardes, at nawawala po ang kanyang pamangkin na si Ma'am Maritoni Santa Ana, isang sixteen-year-old po na kasalukuyang seven months pregnant.
Yes po.
So si Ma'am Maritoni po, ma'am, ay huling namataan September twenty-one, twenty twenty-three.
Yes po, ma'am.
So mga isang linggo pa lamang po yun nakakaraan. And dahil si Ma'am Lorna po ay nandito sa Manila at yung pamilya po ni Ma'am Maritoni at yung mga magulang niya ay nasa Albay, hihingi po sana kami ng tulong, ma'am, na magabayan po yung magulang at mga kaanak po ni Maritoni dyan sa Albay para makita po ang bata.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Apo. Yes, ma'am. Actually, ma'am, inaantay talaga po namin supposed to be yung family ni ma'am, ni ma'am po.
Mm-mm. Mm-hmm.
Kasi po, may allege lang nga po na hearsay na nawawala po yung, yung bata.
Mm-mm. Mm-hmm.
Pero po, since wala po kasing documenta, documentation na nagre-report yung family po, like sa barangay, hindi po sila nagpa-blotter. At the same time, yung P N P po, hindi din sila nagpa-blotter sa P N P na nawawala po yung bata.
Mm. Yes.
Kaya sa part naman namin, ma'am, parang hindi po namin assured na ano ba to, hearsay o kwento-kwento sa barangay.
Mm-mm. <clears throat> Yes, yes.
Ngayon, ma'am, opo, nagre- nag-reply nga po ako doon sa isa sa nag- nag-comment sa akin, ano po yung plano ng parents or ano ba yung detalye ng pagkawala.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, hindi naman po sila nagre-reply sa akin yung napag, nag, nagbigay sa akin ng information. So I was expecting, ma'am, na gagawa ng paraan yung family to report the case na nawawala po para po sa part namin, nakatulong kami sa paghahanap doon sa, like, sa barangay o uh, barangay adjacent po ng barangay nila, maka makapagbigay kami ng info about the, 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 the lalaki, kung may picture po baga, makuha kami picture sa kanila, mas, mas mabilis po kami makakatulong sa kanila.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Tama. Ayun.
Yun ma'am, medyo na-shock nga kami na nandiyan na po sa Tulfo.
Mm-mm.
Sabi ko, ano pa yung ano, eh ano, although napakalaking bagay po ng Tulfo para po makatulungan yung ating family.
Yes. Of course, of course. Opo, at ah, kami po ay lubos na nagpapasalamat po sa ating M S W D O dyan sa Albay, ma'am, sa inyong agarang pagtugon sa aming tawag. At ah, sasabihan din po namin si Ma'am Lorna, ma'am, kagaya po ng nabanggit ko kanina, no, ah, pakisabihan po ang pamilya na nandoon po sa Albay na makipag-ugnayan po, pwede po sa W C P D or doon po sa lokal na pulis, ah, kung doon po sa hepe siguro na ma'am, mas
Yes, ma'am.
Opo, ma'am.
maganda.
Opo, ma'am.
Magpa-blotter po, maski po sa barangay, para po meron silang record, ma'am, na simula pa po September twenty-one, nawawala na po
Opo.
Opo.
yung bata.
Opo.
So para at least kung may mga ibang makakita, ma'am, maipost po nila yung picture, malaman po ano yung huling suot, ano po yung itsura ng bata, et cetera.
Opo, ma'am.
Okay?
Yes, ma'am. Yun yung, ma'am, yung hinihingi namin, ma'am, ng mga detalye na sana sabi namin pwedeng mapag, mapagbigay sa amin ng alam ng kanila pong uh, yung tatay or ng family.
Opo. Yun pala, ma'am. Very, very willing ang ating M S W D O sa Albay na magbigay tulong po.
Opo.
Maraming salamat, Ma'am Teresa. At, ah, please, wag niyo pong ibaba ang, ah, telepono, ma'am. Ah, kami po ay magbibigay din po ng instructions, ma'am.
Sige po, ma'am. Sige po.
Bibigay din po namin siguro yung number nung, ah, nanay po nung bata para po direkta nyo na pong makausap.
Ah,
Ah, basta kami, ma'am, ang pakiusap lamang po namin Ah, nabanggit po kasi ni Ma'am Lorna na medyo naguguluhan pa po ang mga magulang ni Maritoni.
Opo, opo.
So understandable naman dahil syempre buntis po ang kanilang anak, nag-aalala siguro sila.
Mm-mm.
So mas maganda po na gabayan natin kung ano po ang kanilang nararapat na gawin at kung ano po yung mga dokumento na kinakailangan po nilang isubmit sa inyo, ma'am, para mabigyan niyo po sila ng tulong.
Opo, ma'am. Very much willing po kami, ma'am, na magtug at uh, tumulong sa kanila, ma'am. Ah, sa, opo.
Sige po.
Mag-ano na lang po, ma'am, mag-contact sa amin or ito, ma'am, na number ko, pwede niyo na po sa kanila ibigay, ma'am.
Sige po, maraming salamat po talaga, Ma'am Teresa, sa inyong tulong at ah, sana po ay makapag-usap na po kayo ng pamilya ni Maritoni para makita na po natin siya agad.
Para mas direkta ko po silang mabigyan. Ay, opo, ma'am.
Maraming maraming salamat, Ma'am Teresa Diamante, ang M S W D O po ng Rapu-Rapu Albay.
Opo. Ma maraming maraming salamat din po.
Salamat, ma'am. Salamat po.
Thank, thank you so much din po, ma'am, sa inyong lahat po.
Thank you po.
Thank you po.
Ma'am, so ganun po, ah, narinig naman po natin si Ma'am Teresa.
Opo.
Ah, sabihan na lang din po natin yung nanay ni Maritoni na si Ma'am Teresa na lang din po ang hanapin.
Opo.
So, ang first step po natin, coordinate with barangay, coordinate din po with the police. Ah, kami po ay makikipag-coordinate din doon sa kapulisan para po malaman ninyo kung sino yung point person doon sa ah, Rapu-Rapu Albay po na pwedeng tumulong sa inyo.
Yes po, ma'am. Yes.
Um, aside from that, ma'am, kasi baka mapanood ito ng inyong pamangkin or mapanood ni ah, kinakasama niya, just in case.
Yes po. Opo.
Ah, pagkakataon niyo na po ito hi- para hikayatin po siya na umuwi or kahit mag-text or tumawag po sa inyo para ipaalam kung nasaan po siya.
Opo. Mm. Um, Maritoni, kung napapanood mo 'to, sana umuwi ka na sa bahay kasi nag-aalala na kami lahat sa'yo, eh. Alam mo naman yung sitwasyon mo. Kahit ano man yung pagkakamaling ginawa mo, hindi ka naman namin pababayaan kasi pamilya pa rin tayo, eh. Kaya kung napapanood mo 'to, kami na nakikiusap na ako sa'yo, umuwi ka na alang-alang sa pam- magulang mo. Kas- pati na rin sa amin kasi nag-aalala kami sa'yo, eh. Kung gusto mo mag-asawa, eh, wala naman pong problema basta nasa tama. Hindi yung ganito kasi mahirap sa side namin na maghanap sa taong hindi namin alam kung saan hahanapin.
Mm, mm. Tama naman po.
Na yung andun na nga andun na kasi talaga yung sobrang pag-alala namin kasi nasa yung sitwasyon niya nga.
Siya ba, ma'am, ay naghahasa po ba or ano po ba ang nangyari? Bakit po nagkasuhan ulit?
Nung ano po kasi, nung time na medyo may past po kasi, na nalaman po ng kapatid ko na may re may relasyon daw yung pamangkin ko saka yung lalaki.
Mhm. Mm.
Kinausap po nung kuya ko yung lalaki na hiwalayan kasi unang-una po minor de edad, ikalawa, pamilya po kami, magkamag-anak sila.
Hiwalayan. Mm, sixteen years old. Mm.
So, no so ang ini ini inaasahan po namin nung time na kinausap ng kapatid ko, okey na.
Mm, kumbaga incest. Mm. Mhm.
Kaya wala na po kaming pagdududa nung mga past na
Mhm.
Yun po yung pinsan.
araw po, na kung na mayroon pa pala silang relasyon, tuloy pa po pala.
Mhm. Mm.
Nalaman na lang po namin nung August na buntis po siya.
Pero hindi, nagalit po ba ang magulang ni Maritoni nung nalaman?
Nagalit po nagalit po ma'am, pero andun na yung lipas lang, yung parang simple bugso ng damdamin, disappointment po.
Mm. Mm, kasi may menor de edad, tapos
Yung disappointment mo nandun po lagi yan, eh. Yun po ang nangunguna kasi nangangarap ka para sa anak mo.
Mm. Mm.
Kung gusto mong mapatapos kasi nag-aaral po yan siya, eh, Mag-grade eleven po siya ngayon dapat.
Oo nga. Oo, oo. Para po sa, ah, kaalaman ng lahat, ulit, ulitin ko lang, no, eh, third cousin, no?
Opo. Third cousin po.
Tama po? Third cousin po yung, ah, hinihinalang tatay po ng magiging anak ni Ma'am Maritoni Santa Ana. So in any case, ma'am, dahil may nakapending naman na po na kaso, ah, we'll just, ah, coordinate din sa inyo kung ano po yung status nun at, ah, unahin po siguro muna natin na mahanap po si Ma'am Maritoni.
Opo. Opo. Mm. Yun po.
Yun yung ating priority.
Yun yun din po.
Yes, at, ah, don't worry ma'am, we'll check all avenues para po matulungan po namin kayo, okay?
Mm. At gusto ko na rin po ma'am magpasalamat po sa mga ano ng ng Rapu-Rapu kasi nung time po na pumunta po sila para mag-file ng case, inasikaso po sila.
Sige po, go ahead ma'am.
Kaya ok na waiting naman po talaga sila sa sabi ng kuya ko warrant po, waiting na.
Mm, sige po. Mm.
So wala naman na po dapat na i-worried kami, nangyari lang po yung itong time na na ganito kaya na naalarma po kami kasi yung pag-aalala namin andun, eh.
Mm. Yung ganito.
Hindi namin alam kung saan po siya kaya nag-decide na kami magpunta dito para humingi po ng tulong kasi mas madali po para sa amin, andun na po yung tulong po ng barangay.
Sige po. Pumunta dito.
Para yung dito ko po kasi na ang daming makakakita, eh.
Mm. Mm, mm.
Mas marami po makikita hindi kung kumbaga mas marami makakapag-inform sa amin kung nasaan po sila, kung nakikita po nila, eh.
Makakapanood. Opo, opo. Tama naman po. At again, maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala, Ma'am Lorna.
Mm. Op
Para po sa ating mga kapatid na, ah, nakakita or baka may impormasyon po kayo sa pinaroroonan ngayon ni Ma'am Maritoni Santa Ana, maaari po kayo makipag-coordinate sa aming tanggapan dito sa Wanted sa Radyo para po makapiling na po niya ang kanyang mga magulang at kaanak sa buhay. So maraming maraming salamat, ma'am.
Marami
We'll let you know po, kausapin po namin kayo doon sa kabilang studio, ma'am, for the next steps, ha?
Opo. Oo, maraming salamat po.
Salamat po.
Thank you
Thank you po.
Maraming salamat, ma'am.
po. Thank you po Ma'am Shopee.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po sa inyo.
Thank you po.
Okay.
Ako po si Maritoni Santa Ana. Nakauwi na po ako sa aking mga magulang. Huwag na po kayong mag-alala sa akin dahil ako ay nakabalik ng muli. Nagpapasalamat ako kay Senator Raffy Tulfo at Attorney Paubos. Sisikapin ko pong ayusin ang relasyon namin ng aking ina. Pero sa ngayon po, Gusto ko pong ipaalam na nakauwi na ako at maayos ako.
Reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na mga